Paano kung magka-Alzheimer's ang isang dating serial killer at pagbintangan siya sa mga kasong hindi naman siya yung gumawa? Susundan natin dito si Byungso na isang dating serial killer na ngayon ay tumatanda na at nagkaroon na nga ng Alzheimer's. Ang kaibahan lang niya doon sa iba pang nambabawi ng buhay ay binabawian nga lang niya ng mga buhay yung mga taong masasama lang. Pero ayun nga, dati lang naman to at matagal na nga rin siyang huminto at kasakasama na nga lang niya yung anak niyang namumuhay na nga lang siya ng normal. Pero magbabago nga ang lahat nang may sunod-sunod na bawian ng buhay ng mga babae doon sa lugar nila kung saan madadamay nga yung anak ni Byungso, kaya naman dito nga siya aaksyon para protektahan siya. Pero hindi nga ito magiging madali dahil nga sa lumalala niyang sakit na magpapalito, magpapakalimot sa kanya ng mga bagay-bagay na magiging mahirap nga dahil yung taong hinahabol niya ay malapit lang din sa kanya. Title ng movie, Memoir of a Murderer. Akala ko dati, itong Memoir of a Murderer tapos yung Memories of Murder, iisang <laughs> movie lang. Kaya sobrang na-confuse ako nung napanood ko yung trailer. Sabi ko, bakit magkaiba yung mga artista? <laughs> What I love about this film is that yung bida nila is an unreliable narrator. Ito yung parang mga katulad doon sa mga Memento or Fight Club na hindi mo pwedeng sobrang pagkatiwalaan yung perspective nga ng bida kasi nga, there's a chance na parang guni-guni lang or iba lang talaga yung nakikita nila. Katulad doon sa kapatid niyang madre, yung sa may taxi na scene, yung mga twist doon, doon ako nagulat eh. Ayun din talaga yung masayang panoorin dito eh, kasi ang dami niyang twists and turns na tipong ikaw as an audience, mapapatanong ka rin sa sarili mo na, ano nang nangyayari? Bakit itong kapatid nito kumampi na dito, tapos yung kapatid niya kumampi sa kaaway niya? Gaano klaseng gulo yon? <laughs> Ay, movie pa ba yung pag-uusapan natin? I love the mystery within this film na hindi natin sure kung nakalimutan lang ba ni Byungso, guni-guni lang niya, or kung ano man. I'm not sure if they intended na doon sa may third act, paniwalaan natin si Byungso lang talaga yung gumawa ng lahat ng krimen eh. Pero for me, it didn't work and all the way naman, I did believe naman na inosente itong si Byungso doon nga sa mga bagong krimen na binibintang sa kanya. Siguro sana binawasan nila ng scene si Taeju, tapos dinagdagan nila yung kay Byungso, baka mas nag-work yung fake twist angle na yun eh. I also like din pala the fact na merong similarities itong si Byungso tsaka si Taeju na parehas silang nagkaganon lang dahil nga sa mga tatay nilang parehas silang sinaktan ng mga bata pa lang sila, kaya ayun, nagkaganito nga sila. It's interesting lang din yung pagkakagamit nga nila doon sa may dementia and Alzheimer's para gawing mas thrilling, exciting, and mysterious yung story. I love the twist din doon sa may huling biktima niya seventeen years ago and kung sino ba talaga to, na medyo nakakalungkot na siguro sa sobrang bigat ng trauma niya doon sa nalaman niya, mas pinili ng utak niya na kalimutan na nga lang yon. Nalungkot din ako nung sinabihan niya si Yoonhee na hindi nga talaga sila magkadugo, kumbaga hindi niya lang yun talaga sinabi para insultuhin si Yoonhee, but more on to release her from more trauma na yung sariling tatay nga niya ay isa palang serial mm. Kung isipin mo, si Yoonhee pinakakawawa dito eh. Isipin mo yun ah, yung tatay mo hindi mo pala tatay, tapos serial mm pala to, tapos yung nanay niya tinegi pala ng tatay niya na hindi pala niya tatay, tapos yung taong minahal niya, isa din palang serial mm. Tapos sinubukan pa silang bawian kaha- ng buhay kasama nga yung tatay niya.
Grabe, patong-patong na trauma yon. <laughs> Medyo confusing din doon sa may ending kung talaga bang nakalaya itong si Byung-soo given kung gaano kalaki yung ginawa niyang mga krimen. And fe- sa akin lang ah, feeling ko guni-guni lang niyang nakalaya siya eh. I also like the mini twist doon sa may ending na dahil nga doon sa may sakit niya, hindi niya nga maalala na tegi na nga itong si Taeju. And ngayon, gusto naman niyang hanapin si Taeju para nga maligtas yung anak niya kahit tegi na nga si Taeju. Interesting din yun kasi since wala na talaga si Taeju, tas wala na rin siya sa tamang pag-iisip, baka sa ibang tao niya mai-apply yung mga gagawin nga niyang mga kabrutalan. Alam mo yon? By the way, meron pala tong alternate ending. So kung papanoorin nyo to, panoorin nyo muna yung mismong movie, then panoorin nyo yung alternate ending kasi magiging ibang-iba yung ending ng movie dahil doon sa alternate ending na yon. So yan lang again ang title ng film, Memoir of a Murderer, and ang torta rating ko ay seven point five out of ten.